D J Jonel Sagaino Remix.
Kidi, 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 kidi.
Nga pala ng tiyanggi, oh.
Oh, what?
Araw ng tiyanggi, oh. Tuyo, tuyo, oh.
Yan, tusoy ko yan. Bike ko lang ay.
Biyernes nga pala ngayon mga tambay, oh. Araw ng
Bili na kayo.
tiyanggi. Tiyanggi, tiyanggi. Daming tuyo. Tuyo. fifty-one po. Sa tuyo, sa tuyo, sa tuyo. Sa tuyo, sa tuyo, tuyo, tuyo.
Pero ayos yun nakaroon.
Sa tuyo, sa tuyo, sa tuyo. Sa tuyo, sa tuyo, sa tuyo. Sa tuyo, sa tuyo, sa tuyo. Ayo. Ito naman, ang gulay.
Hi, madam people!
Sa tuyo, sa gulay, sa gulay.
Bili, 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 bili!
Sa gulay, sa gulay.
Ayan, bili na.
Oh.
Ang Marigoy, hi!
Yan, oh. Isang kaway dyan, oh.
Yes, ang koy dyan. Yung magandang babae. Tagasugod po, tagasugod. Bili na ikaw. Ah, si Marigoy, hindi ko nakikita.
Ha?
Hindi ko nakikita.
Nasa bahay.
May asawa na ba?
<laughs>
Eh, bakit di nag-aasawa?
Oh.
Ay, yan yan. thirty-five lang kalahati, thirty kalahati, fifty. Alin?
Ay, tayo ay.
Ikan pa ka sa mga anak mo.
Ha? Ah? Wala ito pang anak.
<laughs> Malay ko ba? Magulaan ng may anak ka na.
Ilan? trenta lang dyan, oh. Panggreham. Aray ko. Ang kagagawa ng greham si Manang. singkwenta ron. Sa kikinis yan, kikintab yan. Okay, sarap ng aking tinda. Lalo na ang aking ititinda pa.
Magkano melon?
eighty ang kilo.
Ah, mahal pala yan.
thirty-five ang kilo. Meron po meron, eighty lang.
Tita, bangi fifty, tita.
Ang kilo po. Oh, wait lang, wait lang po.
Sa buko. Sa ikot naman tayo. Babalik na tayo. Oh, so, oh.
Kaya alam mo na, tirahin na.
Ayan na. Oh, dito na tayo sa palengke. Iba ito, sarili ito. Kamutin naman tayo. Oh. Ano? Tayo sa palengke. Tiangge. Hmm. Tiangge, tiangge. Araw ng Biyernes. Oh. Hmm, hindi ko na paikot-ikot lang tayo sa palengke. Wala mga uh, tayo nakauwi mga katamay. Tiangge pala ngayon, oh. Fifty ang kilo. Mani. Kamatis. Pulot. Dahil mangga. Init. Dito na nga ba ako pupunta? Oh, tuloy lang tayo mga katamay. Dire-diretso lang tayo. Oh.
Oh. So, hmm. Ah, ang tiangge rito sa Lopez Quezon, mga katambay, oh. Ah, ganito ang sitwasyon bagay tiangge, mga katambay, oh. Oh. Ito, mga prutas, saging.
Ano sa bang? Apat talaga.
Hmm. Init, nakakaliyo. Ito naman nasa kabila, oh. Oh. Tiangge, tiangge. Oh, pasensya, pasensya na sa tatamaan ng camera, mga katambay, oh. Ito, oh. Hmm. Tiangge, tiangge.
Bili na po.
Hmm. Sitwasyon, mga katambay. Hmm. May talbos ng galing ito, mga katambay. Pulot pala ito, pulot, oh. Pulot, pulot. Oh. Ay, ito malaking talaba ito, oh. Hmm. Malaking talaba. Ito, dalag naman ito, mga katambay, oh.
Bili mo na yung dalag.
Buhay pa, ano?
one forty na lang.
Oh. Talagang tanghali na, mga ala, time check ay mga alas onse na. Alas onse na, wala mangga. Oh. Hmm.
Ah.
Oh. Oh.
Kahit isang ano lang.
Please, pag dumating si Boss Ricky, pati sila.
Ang dami na pinluluto. Dami, dami tao. Oh.
Limang kilo lang. Ba yan? Eh, tricycle mo pala. Mga pigs dun yun kay ano. Ah, kay ano, kay...